Ino ba gayod sa karaan ha kulturanhon? Hangtod ba imanto pig-ilahan ta ba hu importansya? Sa mga ging-apuan ta nagpaagas hu langusa para lang matimudan sa pagkahiusa. Pero iyan man diay ina hinungdan ha sa mga ging-apuan ta naawaan hu kagawasan. Garabi sa kaliwat ha nahimo ha mga ulipon. Sa kulturanhon ha butang, pigik-an daw pig-ilisan. Yang ka, isip bag-o ka ha nautaw dini ta gawa ta kalibutan, importante ba sa kulturanhon ha butang para ta imo? Iyan pakagidan, kina da sakto ha umikagi ka ha huo, importante para ta kanak. Ba, kagi pa hu mga matuod ha mga lumad dini ta gawa ta kalibutan? Buhata no, ipaaha no, daw ilahan no hu gagaw, kay yangkuy sa mga Pilipino, sa langusa ha tagdagayday ta gingsapuan ta, dagi-dagi ha dungganan hu bahandi.